Hello guys, sa mga mahilig sa Maxi Motor, nandito na ang A D V one seventy-five ng Motorstar Philippines. Ang motor na to ay two valve single cylinder at mayroong maximum power eleven point five horsepower at eight thousand R P M. May maximum torque siya na twelve point four newton meters at five thousand R P M. Ang compression ratio niya is nine point seven and bore stroke niya is sixty-one point five by fifty-seven point eight millimeter. Ang drive transmission nito is belt drive C V T at exhaust single at fuel injected na ito guys. Ang front tire nito ay one ten by eighty by R fourteen at ang rear tire nito is one thirty by seventy R thirteen. So magkaiba sila guys ng, uh, sukat ng mga tire nila from the front and from rear tire, pero hindi ka na mangangamba dahil kung mapapansin ninyo ang gulong nito is all weather na, pwede na sa araw, pwede na sa maulang panahon, at pasok na pasok na rin ito sa ating mga off-roads, kaya wala ka nang dapat alalahanin pa. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Motorstar San Lorenzo, Taytay, Palawan. Bumalik tayo kasi nakita natin itong isang motor nila. Ah, di ba? Sa mga mahilig sa mga ganitong motor. Napakalaki pala dito sa actual. So, mayroon silang easy ride na one seventy-five guys. Oh. Ang S R P lang nito ay ninety thousand. So, kung kukunin siya ng hulugan, seven thousand six hundred fifty ang down payment. Then, pag kinuha niyo siya ng twelve months, nine thousand nine hundred sixty. So, pag thirty-six months, four thousand four hundred twenty-one. Tapos, may rebates ka pang makukuha niya. three hundred at saka four hundred. Ang ganda ng design niya, oh. So, yung ano nito, yung looks nito sa harapan, pwede ring natatanggal din pala ito. At bakal siya. Okay, one seventy-five. And then, A B S na kaya ito? Uh, A B S. Oo.
Okay. Tapos yung puwet niya ito guys. So, A B S na rin ho siya? A B S na to? Hindi pa, hindi pa A B S. Oh. Galing ah. Pero ang lapad niya tingnan guys. Oh. Tapos yung gulong niya talagang uh, all weather. Okay. Tingnan natin yung specs nito. Tapos kay, ah, hindi siya keyless ah. Susi pa rin siya. Pero ang ganda ng looks niya. Tsaka malaki tingnan. Tapos ang kagandahan nito, mayroon na siyang uh, ganito sa likod, carrier na pwede mong lagyan ng top box. Diba? L E D light na rin siya guys. Oh. Lapit no. Then syempre, kaya kung mapapansin niyo, hindi pa ma-activate ito kapag may kumuha bago ma-activate yan. Ang alam ko touchscreen na yan. Tapos naka-naked siya ng handlebar. Itong manobela niya. At meron siyang, ayun, andito na rin sa harap yung kanyang lalagyan ng gasolina. Ganda, laki. Ganda ah. Tapos baso na rin siya. <laughs> Humahabol talaga si Motorstar sa mga ganitong motor. Ay, sir, thank you ah. <laughs> Okay lang ba kasama sa video? <laughs> Silipin natin ibang mga motor nila dito. Meron, ingat, ingat. Uh, kung gusto niyo ng mga motor na panghanap buhay guys, nandito rin yan. Meron tayo kay Motorstar ganito. one two five. Siyempre meron sila dito mga classic na ano, na scooter. Grabe. 'Di ba? Akala mo Vespa. Ayan. one two five c c to. So kung kukuha kayo ng ganito, sixty-six thousand lang ang cash niya. Ang down payment niya ay five thousand. Ang thirty-six months niya is three thousand three hundred ninety-six. twelve months is six thousand eight hundred seventy-six. Ayan, no? Goods to para sa mga lady riders. Ayan. Tapos siyempre, meron din sila ditong ah, sports bike. Sports bike. Explorer two fifty. eighty-two thousand. seventy-seven. eight thousand three hundred ang down payment. Nakakatuwa naman. Ayan. two fifty na to guys.
Brand new po ito? Ah, okay. Explorer. O, di ba? Gusto niya ng beginner na sports bike yan ito. Oh, meron na siyang ano, oh. U S B charge. Diba? Okay rin to. Nakikita ko to sa kalsada eh. Tsaka yung shock niya. Yung port niya. Ganda na. Ang ganda ng headlight niya eh. Paano po yan? Halimbawa, yung mga kababayan natin sa El Nido, Palawan, mag-apply sila dito, then i C C I nyo siya doon. Ah, pupuntahan nyo ho?
Ah, pupuntahan ko lang po.
Pag nag-area po yung collector, sinasabay.
Ah, ah, sinasabay na ho.
Pag mag-area siya.
Ayun. So, sa mga taga El Nido, Palawan at sa ibang lugar dito sa atin sa Taytay, no? Kahit yung mga barabarangay, ma'am? Pwede. Oo. Kaya sa Taytay, El Nido, Palawan pala po, pwede kayong mag-apply. Tapos pupuntahan lang kayo. Ayan, no? Ay, si sir. Wala pa <laughs> magandang hapon. Ang galing. Ayun. Ang daming mga motor dito. Murang-mura, guys. Motorstar. Ayan po. Ma'am, okay lang po ba i-upload ko yung video? Pero nagpaalam lang tayo dito. Kahit umuulan, <laughs> napadaan tayo. Ay, ito, oh, punta lang kayo dito sa Motorstar. Ah, San, dito lang sa may San Lorenzo, Poblacion Taytay, Palawan.